Ay, ibang bango. Ang bango-bango.
Yan na lang din muna ang lola mo at bukas ay na naman ulit.
Sabi ni Indias, ano ginagawa ni Ate Baby? Alay, may naglalaba.
Lalaba, naglalaba at naglilinis. Sabi niya, sabi eh, kanina ito, sa hindi kapag kay Princess, tulog ako ng bata.
Oo. Oo.
Naglalaba na ako ng kaya ang ginagawa ko sabi ko, eh.
Sarap ng kain Indias. Sarap kain Pa!
Naglalaba ako, nagluluto, naglilinis.
<laughs>
Pero nagpapahinga din siya. Aba siya, nagpapahinga din siya. Siya nakaupo, siya naglilinis ng damit.
Sino may sabi na yan?
Bata. Sabi, pahinga kayo. Hindi na yung pahinga. Nagluluto pa rin eh. Aba, nagluluto. Aba, hindi nakaupo, nagluluto pa ng damit. Ay, may pahinga.
Si Sia. Sabi ni Sia.
Sabi ng inay, oo, sabi ng inay.
Ah. Ah.
Sabi ng inay ko,
<laughs> Isang electric fan, gumana yung aming electric fan ay gumana. Isa na lang ang kailangan ko din eh. Nagdala ko din ng table para pag magtotok din eh.
oo.
Meron akong magagamit na table.
Ay, dami-dami ng upuan.
May upuan ka? Yan, meron ka rin. Tapos delicious na. Delicious naman kami. Nice, oh. Dito na nakakain.
Mm.
Oo naman.
Ang plato.
May plato pa. Oo nga, kasi baka hindi ko naman makain.
Mm.
Lahat. Mamaya ulit. Oh, partner, oh, nagtatanghalian kami. Kain tayo.
Ay, sabi ay.
Ang sarap ng ano! Partner!
Na.
Ang sarap ng hipon.
Oo, ano, wala ka, kakakuha.
Grabe, ang taba, ang taba.
Huwag ka na bibili. Ay,
Pero ako yung ano, nalugi ako sa bilao. Wala akong nagamit na bilao noong ako magluto kahapon. Naiwan ang bilao doon sa binilhan ko ng mga gulay.
Ay. Ako'y crying, crying Ako'y ano, plain, plain housewife, plain mommy ngayon. Ako'y full mommy ngayon.
Plain, plain Lola. Plain Lola. Ah, oo nga, plain mommy. Nandiyan pala si Raprap. Nandiyan na si Raprap.
Ay,
Ay, tuwang-tuwa.
Nice na.
Tuwang-tuwa si Danica sa akin.
Ah,
At ipinagluto ko ng hipon. Ipinagluto ko ng sinigang na baboy ngayon. Mamaya pagluluto ko ng sinigang sa miso.
Ay, ang ginawa ko, partner, ang ginawa ko, pinagsama ko ano, ang hipon at saka ang bangus.
Tuwang-tuwa.
Ang sarap, oo. Kaya rin sa tapos yung sa namin, ang bangus. Tapos may dala akong bangus na dalawang piraso.
Ano?